Mga kaisan, magkukuha po muna kami ng meriendahin ni Utoy. Gagamitin po sa pag-aani. Utoy, good morning.
Magandang umaga po.
Si ano po? Si Utoy. Gilmar po.
Dulas po yan, dulas.
Si Miko na dyan ng Sabado ano?
Oo.
Nasa, nasa Lucena pa po si Utoy, mga kaisan.
Nag, uh, ano po yun? Nagniyog lang yata.
Oh, nagdiniyog ho.
Sabi ko
Kukulaang, kukuha lang po kami ng gabi. Ah, ng ano?
Galyang.
Palawan po, galyang. Dito sa tabi tayo Utoy para hindi masyadong maano.
Sabi ko.
May ganun mga merienda.
Hmm.
Bebe tabi tayo Utoy din para hindi malalim.
Ano nga?
Ingat lang po kay baka mabalaok ay. Hanggang bayawang. Bulusokan po ito. Tao Utoy. Baka pumapabulusok ay. Utoy, dito na tayo. May spot na po. Nari Utoy. Oh. Ang sekreto nito mga kainsan, huwag na huwag kayong kukuha ng may talbos ho. Are. Are yung punong are, walang talbos. Are. Are po. Pag po kayo kumuha ng may talbos, mga kainsan, yan po ay magayot. Magayot. Are. Are yung punong are. Aring isa.
Ito po yung mabilis lumago. Nataas ito mga kainsan ng uh, twelve feet to fifteen feet. Sobrang taas po itong po. Ayun, oh. Ito mo. Sobrang taas po. Kainsan, ito ba yung na makakabili sa palengke? Wala po. Yun. Sagak na po aray. Yun. Yun. Ah, aray ko. Putra guys, aray ko. <laughs> Wala nga mga kainsan, nadali ang utong ko. <laughs> Apakasakit eh, eh. Ingat lang po. Walang dyan. Aba, para ako na nadya ba ng isa ay. Walang Diyo. Para pa man din ako may pasusuhin ay. <laughs> Yan ang pagkasakit utoy. Ah, ingat po kayo pagkuha.
Okay.
Ah, sagak mga kainsan. Oh. Ah, laki. Ito na po yun mga kainsan. Ayun oh. Ito na oh. Yan. Ito na po mismo. Yan oh. Maligat ito mga kainsan pag ganito mga kulay. Ayan oh. Yan. Tapos po mga kainsan, ito pong pinaghukayan na ito, itatanim po uli natin yan. Oho. Itatanim po uli. Mitig. Aba. Eh, eh. Aba. Ang pagdadala po nito dag is, pag po hindi kayo marunong kumuha nito, pag hindi po marunong sa teknik, ay hindi po basta-basta makukuha, maano po matagal. Yung. Naay ho. Hmm. Ari na po yun. O yun. Hmm. <laughs> Ari naman po. Nahan yung bulaklak tutoy. Ari ho. Ari po ang bulaklak niya. Hmm. Napakalaki po. Ano? Para ba ito yung kinakain ng mga vlogger, ano? Hmm.
Ganda. Tapos po, ari pinaghukayan para po hindi mamatay ang similya niya. Atin yung itatanim. Kagaya po na rin. Medyo puguwang. Ari po oh. Yan naman po ay mapabugsok laang lalaman na po yan. Mm. Kumunoy po ito ay. Yan. Buhay na po yan. Yan. Buhay na po. Yan po yung mapalapat laang sa putik. Tsaka ingat din po kayo sa pag-apak sa ganto. Kumunoy ho yan, kumunoy. Ah, hindi kayo liig lang ang kita ay. Ito naman pong palawan or galyang, tumutubo lang siya ay sa mga wetland. Sa mga basa. Yung mga nagbubukal-bukal po bang napatis. Mm-hmm. Yari na po, dalawa. Mm-hmm. Ah, dilaw oh. Ito eh. Ari, maganda po oh. Maligat po ito. Oh, mas maligat pa po yun sa kaligatan.
Tatanim po natin dito. Yan. Ito naman po, tirahan po ng hito, pantat. Yan. Kung alam niyo po yung pantat. Para next year po, pwede na po siyang harvestin ulit. Apakasakit ng tinamaan ng barita. Utoy, baon na eh. Mm-hmm. Tatlo na ho nakuha namin, tatlo. Nakatatlo na ho kami. Aray oh. Ay, kainaman na pong kakain ng terno nito mga kainsan. Ang dami na po nitong kakain, terno. Hmm. Tatlo. Panghapunan po nila. Ah, mga kainsan. At ito naman mga kainsan, nagsisilbi po siyang uh, payong ng mga magsasaka. Pag malapit po, may area ganito kalaki, nagiging payong po siya, silbing payong po. Ang mga taga dito po, yung malapit dito sa Galyangan. Tatoy. Tigis tayo ito.
Eh, lalabas ko na lang doon.
Ha? Akin yung malito ito.
Lalabas ko na. Hmm.
Para tigisa tayo. May isa pa doon ano.
Mm.
Nasa comment section po mga kainsan kung paano namin ito niluto. Nasa unang comment. Pero isa, tsaka barita. Kaya mo ba ito eh?
Hmm.
Hahanap tayo ng ano, lalagyan. Sako po. May sako po sa labas.
Hindi ah, sabi yata.
Dini ito eh. Baka bumulusok ka di yan. Malalim yan. Ano nga. Yeah.
Atin lang uoperahan. Oh. Putik. <laughs> Bago makagalyang ano mga kainsan. Mm. Ito na po yun. Ito ho, gagayat-gayatin laang po yan. Yan na yun. Sa mga magtatanong, kainsan, hindi ba yan makati? Hindi ho. May kwento lang ako sa inyo mga kainsan ha, sa galyang na ito. Ito po, itong galyang na ito, ay sil silbing pagkain ng ating mga ninuno nung gera ng sinakop tayo ng Hapon. Dahil noon, pinapatay ka pag ikaw ay magtatanim ng palay. Yun ang kwento ng lolo ko. Wala kayo sa lolo ko mga kainsan. Kumbaga, ito yung mga itinatanim ng mga unang panahon. Ito ang itinatanim nila, galyang. Tapos, ito po ang nagsisilbing pagkain nila sa gubat. Nagtanim po sila ng marami. Nagsisilbing pagkain nila sa gubat. Tapos tinitipid-tipid yun.
Yun yung kinukwento ng lulo namin dati nung nabubuhay pa. Nautas na po ngayon ay. Tapos ay sinasaksak ng bayoneta. Yung po bang may tilos na kutsilyo, ginaganon daw yung mga sanggol. Yun, ito po yung nagsisilbing pagkain nila sa gubat. Ay ang mga Hapon daw naman po ay ano ah. Takot pong pumasok sa gubat. Ligat po nito. Ah mga kainsan, kung gusto pong mapanood na yung uh, full episode, meron po akong full episode nito dati. Nasa comment section po. Paano magluto. Ay ito basta laang merienda po ito ay. Ang gagawin laang po namin dito, sawsaw, ilalaga lang, tas sawsaw sa asukal. Yun lang. Basic, basic na merienda dito po sa amin. Ang ano na po yun, merienda po ba? Doon sa nasa comment section, ang ginawa ko doon, binagkat. Binagkat na galyang. Pwede ko rin pala siyang itong maging dish ano mga kaisan, pag may mga bisita tayo. Para matikman naman ninyo yung uh, galyang natin. Kaya po dito sa aming lugar, marami pong galyang. Bawat barangay, may galyang na malawak. At uh, yun nga ang nagsisilbing kanin, pagkain nila nung araw. Yun, kaya maraming galyang. Yun, sana may matutunan kayo mga kaisan. <laughs> Yun lang ikwento ha. Pero totoo po yun. Ah, ang dami yung. Kaya na ito po yung matindi ang busog ay. Pag po ikaw ay maganda po kung maaari, nipisan mo po ang ano. Manipis lang ang ito po ilalabugin mo ng mga isang oras. Or hihigit pa. Titingnan niya po pong luto na ko. Pag nakukurot na, luto na. Basta ang tilad niya ay yan, ganyan. Huwag lang yung masyadong manipis. O yan. Kaya naman na po makakakain ito. Na po, ilalaga na po ito. Ah mga kaisan, maraming maraming salamat po. Full episode po, nasa first comment section po. Salamat po mga kainsan.